Bonding kaming mag-ina. Ayan, punta kami ng Action. Oh, lakad. Dito kami sa Saint-Louis. Ayan yung route. Lalakarin namin. Di bali, nag-bus naman po kami, guys. Ayan. Di bali, nagbaba na lang kami sa train station. Tapos lalakarin na lang namin. Medyo malapit-lapit naman eh. Hintay dyan na, hintay. Ayan. Tapos tatawid kami doon.
Ano sabi mo?
Sabi ko, hintay.
Hintay.
Atong.
Oh, okay.
Dapat doon pala tayo nag-traverse. Ah, meron pala doon. Ayan.
Be careful.
Ikot kami kasi may sasakyan. Bilis, bilis, bilis. Maganda yung panahon eh, may araw. Kaya nga, maglabas. Makalanghap ng hangin. Ano?
Di pala
Oh, ingat ka doon sa siwang, kay matumba ka. Tatawid tayo dyan, nakahintay lang. Tawid tayo. Tatawid kami doon sa kabila.
Tawid.
Oh, may mga ano rin doon, may mga pulis din. Una, sinayos niya yung kanyang ano.
Ano tawid? Ano tawid?
Ha?
Ano tawid?
Tawid, traverse.
And way.
Passage.
And way.
Hintay, atong. Hindi kami pinatawid eh. Merci, thank you. Buti mabait, pinatawid kami. Yung isang lagpasan lang kami.
Yeah.
Ay, doon na kami galing. Ayan. Tara. Ayan siya, oh. So, bilis. Bilis na.
Tawid. Tawid.
Ayan. Tatawid ulit kami, guys. Bilis.
Tignan mo yung dinadaanan mo eh. Kung saan ka tumitingin, huwag mong tingnan yun. Diyan na pabya. O paregarde. Tinitingnan niya yung ano eh. May nangongontrol. Sinabihan ko na huwag tumingin. Oh, shit. Tatawid ulit kami. Kailan tawiran. Biya, biya, biya. Bilis. Thank you. Kailangan natin mag-sign, pagpapasalamat na pinatawid kami.
Mama, Nanay, nanay, doon, doon, doon.
Oo. Oo, doon na tayo. Ayan, oh.
Nana,
Ayan. Yung doon, sementeryo yun.
nanay, na.
Sementeryo. Ah. Oo.
C'est quoi ça, doon, doon?
Laba.
No, doon. Là,
Sementeryo. Cemetery.
c'est quelqu'un qui a écrit RIP.
Mm.
C'est quoi RIP?
Cemetery.
Cimetière. Non, ça veut dire quoi RIP?
Mm. Ha?
Ça veut dire quoi RIP?
Rest in peace. Pizza Italia. Bilis, tawid. Wala pang sasakyan. Mm. Mm.
Maman, je dois te ramener tubig.
Oo. Oo, nagdala ko ng tubig.
Hindi, oo. Opo. Ay, sus, Ginoo.
Opo, sige. Ito.
Mama, why everyone she say oo, but it's opo?
Oo. Sa depende.
Ow.
Sa depende.
Ow.
Malapit na kami.
Nanay,
Oh, ingat. Mm.
ça fait longtemps qu'on n'était pas y allé sur Allemagne.
Oo, tagal na. See? Nung ano lang. Last month kasama si Mimi.
Hindi yung hindi.
Sa Lidl.
Hindi ito, l'autre Allemagne. Là qu'on traverse dans la pont. Dans le pont.
Mm.
Ça fait longtemps qu'on n'était pas y allé.
May park dito. Alam ko may park dito eh. Tambayan. May park dito. Ayan. Bonjour. Kailangan natin mag-hello kapag may nakakasalubong. Malapit na kami guys sa pupuntahan namin. Tawid. Ayan, walang sasakyan. Village na. Ingat, attention, attention. May magabanting sasakyan, mahirap.
T'appelles qui en vrai?
Ha?
T'appelles qui en vrai?
No, je mets un
Ah, j'ai oublié que t'as fait une vidéo.
video.
Nakalako, Nakakol, someone. Ay, Nanay.
Ito yung mga bilihan ng alak. Yung may mga quality. Nandito na po kami sa Action. Aldi, tapos Action. Ito na kami, nakarating din kami ng maayos.
Uy. Ayan. Kailangan natin ingatan ang ating mga anak. Ayan guys, dito na kami sa Action. Ayan. Tawid dito. Pasok na kami. So guys, bye.